Magandang araw po sa ating lahat. Narito ang pinakabagong update natin ngayong buwan ng Setyembre taong 2025 hinggil nga po sa Divisoria Redevelopment Project, kilala rin bilang Project Lunhaw. Sa ilalim ng Project Lunhaw, isinasagawa ang redevelopment ng Plaza Divisoria bilang walkable, bike-friendly at green heritage park na may mga water elements at permeable pavements upang mabawasan ang urban flooding. Sa Phase 3 at 4 ng proyekto tungkol sa JR Borja Park, Kiosko Kagawasan at Rizal Park, ito ay opisyal nang na-turnover noong buwan ng Hunyo taong 2025. Binuksan na rin ang Phase 5 ng parke, ang huling bahagi ng redevelopment na matatagpuan sa tapat ng China Bank. Nakalagay na ang mga concrete enclosures sa paligid ng mga puno at nasa proseso na rin ng pagbubukas neto. At kasabay nga po neto, sinimulan na rin ang Divisoria Drainage System Project noong Marso taong 2025. Ito ay nagkakahalaga ng higit kumulang 1.27 milyon para maglagay ng mga bagong drainage lines sa mga pangunahing kalsada tulad ng RN Abuela, Terso Neri, Don Apolinar Velez, Corrales Avenue at ang Burgos Street na may magpapabawas sa pagbaha at pagdami ng tubig ulan sa lugar. Sa bahaging ito naman ng amphitheater ng lungsod ay makikita natin ang patapos na nga po na drainage. Sa Sitio Kabula, Barangay Lumbia, isinasagawa din ang multi-phased flood mitigation na sumasaklaw sa 1.24 kilometro. Nagsimula noong taong 2024 at patuloy hanggang sa inaasahang matatapos sa March 2026. Mayroong tatlong segments, segment 2505, 2506 at 2507 na kasalukuyang may 60 to 70% ng progression. May karagdagan ding 75 million na proyekto sa Dansolihon at Bambuaya at 25 million sa Iponan para sa flood control. So hindi ko po alam guys kung gaano kalalim po itong kanilang flood control dito po sa bahagi, pero nasubaybayan po natin kung gaano kalalim ito pero hindi ko po matansya. So ito po yung catchment basin tank sa bahagi ng amphitheater. So ayan, tapos na po ang area na ito. Bumalik na po yung mga parking sa bahagi na to. So i-check po natin hanggang dulo. Ito naman po ay ang patungong second amphitheater pero hindi pa po tayo po pwedeng pumasok doon gawa ng bawal pa po at ongoing pa po yung construction. Ito pong sa bahagi ng taas. Sa buong lungsod, nakatalaga ang 425 million para sa kabuoang 68 flood control at drainage projects mula June 2022 hanggang March 2025.
Sa kabuuan, ang kombinasyon ng Project Lunhaw at mga drainage flood control efforts ay nagpapakita ng konkretong pagsisikap na gawing mas matatag at ligtas ang lungsod laban sa pagbaha, lalo na sa mga lugar na dati ay laganap ang tonga. Isang malinaw na indikasyon ng urban resilience at planning para sa hinaharap. Kabilang sa mga lugar na sakop ng proyekto ay ang mga pangunahing kalsada tulad ng RN Abuela Street, Terso Neri Street, Don Apolinar Velez Street, Corrales Avenue at Burgos Street. Ayon sa Department of Public Works and Highways or DPWH at sa City Engineering Office, ang proyekto ay bahagi ng mas malawak na plano upang palakasin ang flood control system sa lungsod, lalo na sa mga flood-prone na lugar tulad ng Divisoria. Sa kasalukuyan nga, patuloy ang konstruksyon at inaasahang matatapos ito sa unang bahagi ng 2026 kung walang magiging aberya sa panahon o supply ng materyales. Paalala sa publiko, asahan pa rin ang temporary traffic rerouting habang isinasagawa ang proyekto. Mahalagang paalala po natin sa ating mga motorista at commuters, maglaan ng karagdagang oras sa biyahe at sundin ang mga traffic signs at alternate routes na itinakda ng pamahalaang lungsod. Sa patuloy na modernisasyon ng ating drainage system, hangad ng pamahalaang lungsod ang isang mas ligtas, mas maayos at mas handang lungsod sa panahon ng tag-ulan. Narito naman ang mga pangunahing benepisyo ng flood control project sa bahagi ng Divisoria Redevelopment at kung paano ito makakabuti para sa mga negosyante at mamamayan. Una, ang mga flood control structures tulad ng flood walls, dikes, sluice gates at retarding basins, partikular sa Flood Risk Management Project or FRIMP, ay naghaharang sa pagbaha na dating sanhi ng malawakang pinsala at panganib sa buhay lalo na sa mga kabundukan ng lungsod or river basin. Ang proyekto ay magpuprotekta sa humigit kumulang 614 hectares na sakop ng commercial at residential areas na may tinatayang 60,900 resident at 21,700 na mga gusali. Sa pamamagitan ng pagbawas sa interrupsyon dulot ng baha, nagkakaroon ng mas matatag na kapaligiran para sa negosyo, mas kaunting downtime, mas maayos na inventory flow at mas kumpiyansang operasyon. Kaligtasan at kalusugan ng komunidad. Pinoprotektahan nito ang pamayanan laban sa mga waterborne diseases at mga panganib na dulot ng baha. Nagpapaigting rin ito ng peace of mind tulad ng sinabi ng isang residente na dati ay traumatized sa pagbaha, ngayon mas ligtas na dahil sa proyekto.
Kasama sa mga bahagi ng proyekto ang pagpapalakas ng river channel o widening and dredging na nakatutulong sa mabuting agos ng tubig at nakikilala ang soil erosion. May idinagdag ding green strategy sa ilalim ng Project Lunhaw o permeable pavements at urban green spaces na nakatutulong sa water absorption of flood mitigation. Disaster preparedness at responsive governance, may kasamang advanced flood forecasting and warning system na gumagamit ng rain gauges at radar para sa real-time alerts, nagpapalakas ng paghahanda at bunsod ng mas mabilis na pagresponde. Mas pinapabuti ang koordinasyon ng DPWH, JICA at lokal na pamahalaan para sa resiliency planning, isang malaking hakbang sa Build Better More agenda. Habang ang nabanggit na flood control ay para sa CDO River Basin, mahalagang ikonekta ito sa Divisoria Redevelopment Project Lunhaw. Ang mga green at permeable features sa Divisoria tulad ng Plaza Divisoria ay nakatutulong talaga sa pagpapabawas ng urban flooding sa mataong lugar. Ang pagpapaganda, walkability at permeable pavements ay hindi lamang nakakatipid ng baha, nagbibigay rin ito ng mas komportableng espasyo para sa mga mamimili at negosyante. Ito naman ang CM Recto Avenue. Ito ay isa sa mga pinakamahalagang lansangan sa lungsod. Isa itong major thoroughfare na nag-uugnay sa mga pangunahing lugar tulad ng lungsod sa silangan, kanluran at sa mga sentrong komersyal. Ngunit sa tuwing bumubuhos ang malakas na ulan, tila bang nawawala ang ganda at ginhawa ng daan na ito. Dahil sa mababang elevation at mahinang drainage system, madalas binabaha ang bahagi ng CM Recto, lalo na sa mga intersection ng Corrales Avenue, Limketkai Area at ang Agora Terminal. Dahil pag umulan, di na madaanan, nalulubog na yung mga sasakyan, minsan nagka-cancel na lang kami ng order, sabi ng delivery rider. Tuwing bumabaha, ang kahabaan na ito ay nagkakaroon ng matinding trapiko, pagkabalam ng biyahe at deliveries, panganib sa mga pedestrian at motorista, at malaking epekto sa mga negosyo sa paligid. Ang CM Recto ay dinadaanan ng libo-libong motorista araw-araw, kasama na ang mga bus papunta sa Eastern Provinces, cargo trucks, delivery vans at mga private vehicles, kaya't bawat minutong pagkaantala ay perwisyong ramdam ng buong lungsod. Kaya't napakahalaga ng mga proyekto tulad ng Divisoria Drainage System at mga urban flood control measures. Ang modernisasyon ng kanal, mas maayos na runoff system at urban planning ang tanging susi upang hindi na maging palubog ang CM Recto sa bawat buhos ng ulan o bagyo.
Ang pagresolba sa pagbaha sa CM Recto ay hindi lang tungkol sa infrastruktura, ito ay tungkol sa kaligtasan, kabuhayan at kaayusan ng buong lungsod. Paano nga ba dapat paghandaan ng LGU ng lungsod ang madalas na pagbaha at pagkaantala sa daloy ng trapiko sa kahabaan ng CM Recto sa tuwing may malakas na ulan? Narito ang mga konkretong hakbang na maaaring gawin o palakasin pa ng LGU para hindi maantala ang mga motorista. Una, modernisasyon at regular na maintenance ng drainage system. Linisin at ayusin ang mga drainage at estero lalo na sa low-lying areas ng CM Recto tulad ng Limketkai Drive, Corrales Extension, Agora Terminal. Pangalawa, flood monitoring and early warning system. Mag-install ng automated rain gauges at water level sensors sa flood-prone na bahagi ng CM Recto. Pangatlo, traffic rerouting plan at rapid response team. Maghanda ng pre-approved alternate routes sa sandaling magsimula ang pagbaha. Pang-apat, infrastructure investment, road elevation and flood control projects. Itaas ang elevation ng mga bahaing bahagi ng CM Recto lalo na malapit sa intersections at tulay. Panglima, pagsasama sa urban planning. Huwag pahintulutan ang overdevelopment sa flood-prone areas nang walang sapat na drainage design. Pang-anim, public awareness at pakikipagtulungan sa komunidad. Maglunsad ng public information campaign, iwas baha, alamin ang alternatibong daan or baha alert, handa ka na ba? At pampito, long-term smart city solutions, i-integrate ang lungsod sa smart traffic and flood management system. Maaaring humingi ng tulong mula sa private sector at international donors, halimbawa ang JICA, ADB, para sa funding at technology. Dahil kung magsasama-sama ang urban infrastructure, modern technology, traffic management at community cooperation, maiiwasan ang pagkaantala ng mga motorista sa tuwing may malakas na ulan. Ang CM Recto ay ugat ng ekonomiya ng lungsod kaya't ang kahandaan dito ay kahandaan ng buong lungsod. Ang integrasyon ng flood control infrastructures at eco-friendly urban redevelopment sa bahagi ng lungsod ay isang mahalagang hakbang tungo sa mas ligtas na lungsod para sa lahat, mas stable na economic environment para sa mga negosyo, mas maginhawa at mas resilient na urban living space. Kaya naman, ang lakas at seguridad na dinadala ng proyekto ay hindi lang modernisasyon, ito ay buhay at pagkakakitaan. Sa gitna ng patuloy na pagbabago ng klima at pagdami ng ulan, nananatiling mahalaga ang mga hakbang na ginagawa ng ating pamahalaang lungsod para protektahan ang buhay, kabuhayan at kaayusan sa mga pangunahing lansangan ng lungsod. Ang mga flood control project sa Divisoria at CM Recto ay hindi lamang infrastruktura, ito ay pamumuhunan para sa mas ligtas, mas maayos at mas progresibong lungsod.
Kaya't habang nagpapatuloy ang mga proyektong ito, hinihikayat ang bawat mamamayan na makiisa, makialam at maging mapagmatyag upang ang lungsod ay hindi lamang makaligtas sa baha, kundi tuluyang umangat tungo sa matatag na kinabukasan. Kung medyo nagustuhan nyo po ang ating video ngayon, maaari nyo pong isubscribe at pakihit na rin po ng notification bell para ma-update po kayo sa ating next vlog. Thank you po!